Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit?
Ang nakaraan sa istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle ay nais na daw ang ihatid ni Kuya Roel si Miss Reychelle kapag pauwi. Ito daw ay dahil upang masigurado niya ang kaligtasan ng dalaga at gustong-gusto niya din daw na hinahatid si Miss Reychelle para masecure niya ang safety nito at para makita niya rin ang dalaga.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong ng puso kong ito. Lagi rin ako.
Sabi pa ni Kuya Roel ay delikado na daw kasi ang panahon ngayon, lalo na para kay Miss Reychelle, sapagkat si Miss Reychelle ay sumisikat na sa social media. Kaya dapat daw talaga ay magdoble ingat sila nang sa ganon ay hindi mapahamak si Miss Reychelle. Kaya gustong gusto niya na naihatid si Miss Reychelle tuwing uwian nito sa kanilang bahay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang kinilig din ang mga fans nila nang sabihin ni Kuya Roel na, "Reychelle, gusto ko hahatid na kita araw-araw para mas lalong maging safe ka." Sabi naman ni Miss Reychelle, "Wag na, ang mahal nga ng gasolina eh." Natawa naman si Kuya Roel at sabing, "Mahal yung gasolina? Okay lang yun, mas mahal naman kita eh." Kinilig naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay si Kalingap Rab naman and si Miss Reychelle ang nag-usap. Nagkita sila upang iabot ni Kalingap Rab ang mga tulong ng mga fans nila para kay Miss Reychelle. Kinamusta din ni Kalingap Rab ang pamilya ni Miss Reychelle pati na rin si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Grabe at sobrang pasasalamat ni Miss Reychelle sa kanyang mga fans dahil may care ito sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. May mga nag-sponsor para sa kanyang pambili ng damit at mga shoes. Meron din na nagbigay ng pera para naman sa kanyang allowance sa school. Sabi din ni Miss Reychelle ay nakakatulong daw ito upang mas ganahan siya sa pag-aaral at ipatuloy ang kanyang pag-aaral. Natuwa naman si Kalingap Rab nang marinig ito kay Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako.
Grabe ang pasasalamat ni Miss Reychelle para sa mga tumulong sa kanila. Nabanggit niya din na madami daw talagang fans nila ang nag-aabang tungkol sa update ng kanilang bahay at tungkol sa kanyang pag-aaral. Sabi naman ni Miss Reychelle ay wala naman daw problema sa kanyang pag-aaral. Ginagalingan niya pa rin at hindi siya nagsasawa at hindi pa rin nagbabago ang kanyang pananaw na tapusin muna ang pag-aaral bago ang pagbo-boyfriend. At sabi niya din na tungkol naman sa kanilang bahay ay wala ding problema sapagkat patuloy ang paggawa dito. Sa katunayan nga daw ay napakabilis daw gumawa ng mga karpentero na mahuhusay na nakuha ni Kalingap Rab. Kaya naman ikinatuwa ito ni Kalingap Rab.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang Mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Sabi naman ni Kalingap Rab ay, oo nga eh, yung pagpapagawa natin ng bahay ngayon kila Reychelle ay talagang mabilis kasi nakaraan parang nakadrawing pa lang to ngayon. May mga nakatayo na tayong blocks dito at may base na din yung bahay nila. Natuwa naman si Miss Reychelle at patuloy pa rin ang pasasalamat kay Kalingap Rab at sa Kalingap team pati na rin sa mga fans niya na tumutulong para magawa at makumpleto ang kanilang bahay.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Sabi din ni Kalingap Rab na sana ipagpatuloy pa rin ni Miss Reychelle ang kanyang pag-aaral at huwag daw itong susuko sa buhay o hamon sa kanilang buhay. Talagang lagi lang daw nandyan ang Kalingap team para sa kanya. Natuwa naman si Miss Reychelle dahil suportado talaga siya ni Kuya Rab. Sabi din ni Miss Reychelle ay walang hanggang pasasalamat sa mga nagsusponsor at hindi nagsasawang tumulong sa kanilang pamilya. Hindi daw nila ito makakalimutan at talagang kahit makapagtapos na siya ng pag-aaral ay siya din ang tutulong sa iba.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kinamusta din ni Kalingap Rab si Miss Reychelle pati na rin ang kanyang mga kapatid. Sabi naman ni Miss Reychelle ay okay lamang daw sila at ang kanyang mga kapatid ay talagang excited na para sa kanilang bagong bahay. Sobrang excited sila sapagkat may bago na raw silang bahay na hindi na tumutulo at magiging mas komportable na sila doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!